Hihingi ng ano, tanglad kay pinsan po, kay pinsan Kabisprin. Ayan, may dala po tayo ng manok. At dadayuhin ko po siya ng inom. <laughs> Biro lang. Dadayuhin ko siya ng kain. Linggo po ngayon ay mamaya po ang family day. At kinulang po ako ng pananim na tanlad. Ay di si Kabisprin po ay maraming gayon. Nasa kaya si pinsan? Toy! Toy! Nasaan kaya si pinsan? Woo! Mahulyo! Nagagamas ka ba? Mahulyo. Yan, kahanggap po ni Kabispring. Laguna ano? Toy! Woo! Yun, mga kaisan, si Kabispring. Yung kanya pong labanusan. Nagano ko, Toy?
Babang bak.
Kay dadayuhin ko ng inom.
Aba, wala kaya.
<laughs>
Ay, gatas na pala naman yan.
Ha, gatas. Ay di kaya lang ay ang pulutan natin ay kanin.
Ay, ayos yan.
Lipas na pala yung ukra mo, ano pinsan?
Lipas na, nakarami na.
May tanim ka na uling bago.
Meron na, nari sa labak.
Yan, yung aking pisaning masipag.
Bakit daw, pinsan?
Ay, tanlad.
Balita. Ha?
Meron kang tanlad.
Meron din yan. Akala tatapusin na rin ba? Ay, magpapaabala yan, oh. Tatapusin ko lang rin.
Oo.
Hindi, pinsan.
Kakakain tayo tanghalian dito.
Dito mo na dadalhin. Aba, puta na, sige.
May pamagsaing.
Maginawa yan.
May sinaing ka ba pinsan?
Meron na rin diyan. Natanghali na rin yan. Tatapusin ko nga lang ko yan, oh.
Hala. Yan, pinsanin ko.
Ibig ko sabihin ay meron doon. Tanglad ba kayo sasadyain?
Oo.
Tapos ay walang hiya. Mapapadigmaya kayo pang-ulam na yan.
Ating kakabalusawin.
Oo.
Ay, hindi na makita pisan ng banaho. Maulan na naman sa lukban.
Pare ko. Are aking kinakanalan.
Ay siya nga at mag-uulanan.
Gawa ng ano? Nag-uulanan na, ay babad.
Yari na ang labanos mo ah. Ramko oh.
Ba, hindi ko alam kung anong tatak na rin. Aran yung plastic. Ano nga bang, ano, parang yun na nga. Meron ng kapalit na ano, kuya.
Ay, ang langit minsan parang singit na naman. Oh. Ang dilim.
Kuya, puta naman. Ay, alam mo, pag dumilim yun ah.
Oo ay. Parang kuyokot.
Ako'y ano na, may bago na akong kapalit din ah.
Ay, naay pala yung okra mo ah.
Okra. Bago ah, kapapalitan na. Yung aking mga sukay doon na.
Ay, siya nga.
Oh. Okra. Maigri na, ano.
Ay, oo.
Bahala na si Batman.
Ay, ganda niyan.
Abot pa kaya pag tumanim ako ng kamote, hindi kaya maulan.
Ay pag na, sa mga burulan na hindi, pag, basta matataas pa ang pangpang ng pilapil.
Luang nga ay.
Yan na, pagkakadago pa na din ya. Yan, pag gusto mo.
Luang, luang, ayos lang ano.
Ayos lang. Taas ang pati ang plat.
Yung bang kahangga namin ni Mabi, yung mataas yun na ano.
Pwede. Hindi na, pati ko ando na ano. <clears throat> Tira talaga ako, tatlong ano. Tatlong, ano tawag doon? Tatlong luwang.
Oo.
Saka doon sa kabila. Yan, oh. Sibuyas, kaunti. Ako nga nga ulit na pa, ano din eh. At ako lagi nasa tubigan.
Hmm.
Yan, pag gusto mo, kamote.
Napakadami din pinsan pananim dun.
Oo.
Mga yung bang dibat natin mga tapon sa gilid, tumubo na.
Pwede. Yan natin, pakapal ay pakapal.
Pinsan, meron ka na palang ano ah, kanin ah, kainit ka, saing mo lang eh.
Ah, Pananghalian na talaga yan.
Saktong-sakto pala pinsan ang dating ko.
Oo, naya ako yun. Aray, nadali kami na rin, pinsan. Oh.
Ay, anong sarap na rin. Ano rin, balinghoy.
Baling nga, uy. Oh.
Ay, anong sarap na rin. Ginatan mo.
Gata.
Ginisa.
Gata.
Sarap nito mga kainsan, makakapamahaw.
<laughs>
Mga kaisan, piprito na namin ni Uto yung ano, yung manok. Yan. Dahon po. Na, mga kaisan, iihaw po na namin sana ni Kabispren. Eh, yan ang dag-im nga, sabi ko sa inyo.
Uulan.
Uulan, ay are na lang po eh.
Bahala ka dyan, ako papadikit na ko ito.
Oo, ipiprito namin ni Utoy. Kumusta mga gulay mo, Utoy?
Ayos din na, okra. Nahapit pa.
Oo. Abay, kamatis mo pala namumulaklak na rin. May bunga na, no?
Kasarapan na rin. Ay, yung iyo palang kamatis.
Siya nga. Ayos na.
Nadali na rin.
Naganggahulin na.
Baka doon tayo bigla yayaman, ano?
<laughs> Alam dyan.
<laughs> Saka, para tayo tumama sa luto. Yeah, yung bumunga ng kasarapan na ano.
Yeah, ayos na.
Siya nga, yung makaraos, makadaos ay. Mapapadali pa man din nakakaya sa kwanto nito.
Hindi ah.
Mapapadali sa balinghoy. <laughs>
Tayo ang dayo ay.
Balinghoy.
Para hindi ka na. Ito ay timplado na.
Marinig na.
Iya.
Ay, quality yan.
Si Mrs. na ni Ate Sara mo ang nag-ano na rin.
Talaga pinagpahandaan pa ako ni Anton. Eh, hindi ko naman birthday ay.
Aba eh, minsan lang makadayo eh.
<laughs>
Tayo na may parehong di nainom.
Ayo.
Ay di.
Kung si Kuya July, birthday ngayon, July ngayon ay.
Siya nga. <laughs> Ano mga tanim mong gulay ngayon?
<laughs> Si Kuya Julio, ano.
Marami ano to eh.
Meron dong labanos. At saka yung yun nga, ang mga okra. Yan, sili.
Ayos na ka na rin, ayos na ka na rin. Kalaki.
Ay, pwede na yan. Kasarapan na yan.
Parang KFC mga kainsan.
<laughs> Ayos yan. Nalundag-lundag tayo na yan, ano.
Oo. Kakainin po namin mga kainsan sa ilog.
Oo, tayo diretso dun sa pag-ano. Kukuha pa tayong kawayan pagbalik.
Pang ano mo. Hindi ba nakakaabala sa'yo?
Pangkamatis.
Wala. Sabi, pahinga naman tayo linggo, ano?
Oo.
Pepahinga po kami ni Utoy.
Ayos. Papadikit na. Na si pinsan po ako nag-aano. Tatagtad. Ayos ba pinsan na yan?
Ayos na.
Kakasa ko na rin kawali.
Dali.
Oo.
Tagusi.
<laughs> Yan, oh. Ay, talagang tama-tama. Aba, makakatikim rin kawali ko ng karneng manok. <laughs> Lagi, lagi gulay ay.
Wala. Lagi bang gulay eh.
Oo.
Patitikmin natin ang lechon utoy.
Oo. Ha? Papatikmin ano? Ayos yan.
Merong ano ah, yung nagmukbang ah.
Ha? Oo nga, ano.
Nakita si San Pedro.
<laughs> Ay, siya nga.
Kaya dapat ay ingat-ingat din. Maganda pa nga ang mga gulay utoy. Ako na may nagmamanok ay napakadalang din.
Ay, oo.
Eh.
Ay, siya nga.
Napakadalang din.
Talaga pinaghanda mo tayo punta mo dito ay. <laughs>
Ay, ayos yan.
Oh. Ay po, mantika. Maganda medyo nalutang sa mantika. Ano ko doon eh?
Oo, kasarapan na. Ano, hindi ba rin ang ulan ng wala?
<laughs> Ano na ba ko doon eh?
Oo.
Yun oh. Ay, quality hayop na hayop oh. Talagang ari oh. Yan ano sarap po na rin. Arap ay gagawin namin pulutan sa kanain. Oh. Ay, pwede na. Sugba na oh. Aba, ari sa birthday yun ay ari na ano ko doon eh. Oh. Yan po.
Makakakain tayo sa ilog, humulaw ay. Yan. Kukuhanin po natin yung ating mga kargada. Sili po. Maigi rin pong mga sab. Ah, pag may isa eh. Ah, sige. Are, mga ilan utoy?
<laughs> Ubus pa 5 piraso.
Kalamunding.
Kakain po tayo ng isang pananghalian. Inabot na naman po tayo.
Mga may tanim na pala. Ano palang iyo may tanim na rin?
Yung kabila. Oo, may tanim na yung akin sa kabila. Ito yung tamo na yan. Hindi na tayo dadaan. Maulan na naman na yan, oh.
Oo.
Ano ka magaling ngayon, <laughs> ano?
Kangkong.
Sa atin ay pag umumpisa ay puro ulan, ano?
Oo. Mas mahaba ang ulan dito kaysa tag-init.
Oh, sa atin, ano?
Oo. Lalo pag naggantong buwan ha.
Siya nga ay. Pero sa iba parang mainit pa. Candelaria naman siya ang init ay.
Mainit pa sa ating mga kahangga dito sa lugar natin.
Oo nga. Basta rin panabi ng banahaw, ano?
Oo. Doon po kami galing sa kabila.
Sa pipinuhan.
Resort ba yun yung ginagawa doon sa inyo? Resort ba yun? Sa tapat?
Awang ko lang, parang sariling ano pa.
Parang private resort ano?
Papagano Oh, papaupahan din baka. Anong bilis lumago ng damo, kaya naman ito mo.
Oo.
Yo! Parang nadating pa.
Mga kaisan, bangin.
Malapit na ho tayo sa inyo.
Yan, ilog na ito yung kabila.
Oh, malat tsokolate pa man din.
Ay, baha nga. Ibig sabihin malakas ang ulan sa Ilaya, utoy.
Oo, malat tsokolate eh.
Lansunis, ulak ang puno utoy.
Laki. Sa inyo may mga bunga na, ano?
Ang dami.
Ito parang mahina, ano?
Ang daming bunga.
Oo.
Labo.
Ang galing eh. Parang yung sili.
Panalo na yan. Ayos na rin sili.
Oo.
Suka.
Final na yan, ano?
Ha?
Final na.
Final na.
<laughs>
Tsaka sili.
Yan, dikdikan mo. Yan, bali, kakain na po tayo.
Mga kaisan, kakain po.
Yan.
Banding po namin magpinsan.
Oh, yan, Panginoon, salamat po sa lahat ng biyaya po na aming kakainin. Yan.
Yan. Minsan lang po magbanding ay.
<laughs> Oo, madalang.
Oo.
Naulan pa po, inabot pa ng ulan.
Oo. Kaya mga kaisan, huwag mo kalilimutan po, Kabest Friend. Yan. Kabest Friend TV. Daluti, kain na.
Ang layo. Oo, yan.
Kakain po, manok. Tapos po ay pipino. Tapos ay nagluto po ng ano. Si Utoy ng ano pa natin yun.
Talbos, talbos po ng balinghoy.
Talbos ang balinghoy. Ginataan po.
Ang layo na.
Kaya ito magluto.
Hmm? Tuyo. Yan.
Pwede mo
No?
Meron yun.
Kuha yung pipino. Para pa natin yung tuyo. Ang sabi ko lang po. Yan. <laughs> Quality ano? Yung tuyo ano? Tayo po. Sama-sama na. Ayos tayo ano? May tuyo ano? Pipino.
Yun na ah. Ang tingin ito. Dati. Sige, punta mo ah.
Lalaki po ang tubig.
Lalaki ano? Saan ito makang
Nasa tabi naman po kami, nasa tabi.
Yan, bilis ano.
Pag-awas mo ikalawang umiyak, ang laki nito.
Ay, meron. Naawag ka ang manila, kaya natutong.
Ito mo, baka dito mo.
Ay, maganda. Papangit.
Kumuha ka dito.
Hindi. Butas ano.
Ito naman ang sili, hindi masyadong maangan.
Hindi kala ko.
Hindi kagaya ng maliliit sa atin, ano?
Oo. Labuyo.
Labuyo ay talagang todo.
Oo. Aabot ng baha. Hindi. Ano?
1 kilo lang. Mamaya.
Hindi na ito ano.
Ate,
Ay, di baba niyo. Sa magpuntuhan ng ibang ano, ng quality.
Mga kaisan, bigla pong lumaki ang tubig. Oh. Tumigil na po kami pagkain ni Utoy. Ang laki. Biglang laki ay. Utoy, nataas pa. Utoy.
Laki. Ah,
Gilid tayo, gilid na.
oo. Tok si Chuchu. Kamaganahan.
Yan mga kaisan, busog po. Ayan, nakadalaw din kay Kabis Friend. Ayan mga kaisan, huwag niyong kalimutang suportahan po si Pinsan.
Yan, hello po. Buti naman po ako yung pinasya ni Kensan. <laughs> Pagaw na pagaw na, busog.
Kaya nga ay parang tinaipit yung manok ay.
<laughs> Oo nga, eh, medyo mano.
<laughs> Ano, binaha na tayo pinsan ay.
<laughs> Ano? Laki nga ng tubig ka ba? Buti naman tayo nasa gilid na agad.
Oo.
Yung po mga bata na pupuntang ilog, wag po kayong mananaya ba? Mananaya, ang tawag doon ano?
Oo.
Na napunta na lang ng basta-basta sa ilog na walang matanda.
Kami po ay sanay na. Kaunting anod laang ng layak, gilid na po kami.
Naahon na po kami.
Pero maya-maya po yan, maliit na uli yan.
Oo. Kung pumunta na ay, wala tsokolate na.
Oo. Kaya mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace.
Bye.
Pagkakatay pong binigay sa akin, dami naman utoy.
<laughs> Ay, talaga. Dami dyan, palipas na nga.
Ayan po. Oh.
Bali palipas na rin po naman, oh. Mahigit mapapalipat po. Ako ibabahagi na lang sa iyo pagka ano, kanton.
Oo.
Pagka malawak na rin yung aking ano.
Ay, isang buro lang matatamnan na rin.
<laughs> Oo.
Aba.
O tara. Tama-tama hindi napadaan. Palipat na rin na yun. Damay. Dalawang klase ito. Meron pa nung isa. Hindi ko malaman kung anong pangalan nun.
Na rin.
Yung tanglad na malalapad ng dahon. Ano nga ba yun? Hindi pa siya lemongrass. Yung isa ibang pangalan ay.
Ay, oo na doon, meron ako. Meron ka ba doon?
Meron ako dyan.
Malaking puno.
Galing Lukban. Eh, maano lang yun.
Meron ako doon, bibahagyan kita kaunti. Mga ganito kalaki na.
Ay, di malaki pa dyan yung akin. Yung mabango, parang amoy sabon.
Yun na nga.
Ay, yun na nga.
Baka dami na rin. Salamat, utoy.
Oo.
Oo, kaya saan po, baka dami po. Aba.
Hindi ka mahuli. Ang karga. Sa lechuna, nadadali yan.
Oo.
Ayos na, konto ni.
Nice na rin. Pagkadami.